Ganitong luto ng manok, mas malambot, mas masarap at sakto yung pagkakaluto ng laman niya. Bumili ako ng kalahating sariwang manok sa palengke, worth eighty dollars. So, nilinisan ko na siya, hinugasan ko, tinanggal ko yung mga laman-laman loob niya, tsaka yung mga natitirang ano, balahibo. Tinanggal ko na rin yung puwit niya, tsaka yung mga taba-taba. Then, naghanda ako ng pang-marinade. Nanghiwa ako ng spring onion, saka ilang pirasong luya. Hiniwa-hiwa ko na rin siya. Tapos, hinalo ko dun sa spring onion. Nilagyan ko ng rice wine vinegar, paminta, tinaktakan ko ng paminta, saka soy sauce, mga dalawang tablespoon, tsaka oyster sauce, mga isang tablespoon yan. Tapos pinaghalo-halo ko, tapos tinusok-tusok ko ng toothpick yung manok para kumapit yung lasa. Yung marinade ko, ipinunas-punas ko dun sa manok para yung lasa kakapit sa manok. Yun ang purpose ng pagtusok-tusok ko ng mga toothpick. And then, ibinabad ko lang dyan sa plato ng mga ilang oras para ano, kumapit yung lasa niya. Kailangan mababad siya ng kahit mga thirty minutes to one hour. Binalot ko siya ng plastic, tapos nilagay ko siya sa ref. Tamang oras lang naman siya na naka-marinade ng at least mga isang oras mahigit. Sa, nung nakaluto na ako ng kanin, tinanggal ko yung kanin, tsaka ko nilagay yung binabad kong manok. Ganyan lang, ilagay yung manok at saka yung marinade niya. Konti lang naman kasi yun. Ilagay mo din lahat. Isabay mo sa manok lahat-lahat. Tapos iluto mo na parang kanin. Yan. Kung ilang oras yung maluto yung kanin, ganun din yung oras niya. Ilagay mo lang yung rice cooker sa cook. Luto na. Pag tumunog na yung rice cooker at lumipat na sa keep warm, ibig sabihin, luto na siya. Yan, saktong-sakto ang pagkakaluto niyan. Yung laman niya, malambot at malasa. Tapos yung balat, hindi siya umaangat. Sakto-sakto lang. Kasi minsan pag sa steam nilalagay, umaangat yung balat ng manok eh. Parang lumalabas na agad yung laman. Luto na! Pwede nang kumain!